Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa `Web Worker` sa JavaScript. Maaari mong matutunan ang konsepto ng `Web Worker`, pangunahing paggamit, at mga sample na kalkulasyon para sa mabibigat na pagproseso. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang `Web Worker` sa JavaScript ay isang mekanismo na nagpapahintulot sa code na tumakbo sa hiwalay na thread mula sa main thread. Pinapayagan nito ang mga mabibigat na kalkulasyon at mahabang operasyon na maisagawa ng asynchronous, na pinipigilan ang pagbara ng pangunahing thread. Sa pamamagitan ng paggamit ng `Web Worker`, bumubuti ang pagiging tumutugon ng user interface at tumataas ang kakayahan ng aplikasyon. Tingnan natin ang pangunahing paggamit ng `Web Worker`. Ang bagong `Web Worker` ay nililikha sa pamamagitan ng pagtukoy ng isang JavaScript file. Ipinapakita ng code na ito ang pangunahing mekanismo ng paggamit ng `Web Worker` upang humiling ng kalkulasyon mula sa main thread at tumanggap ng resulta ng asynchronous. Ipinapadala nito ang sampu bilang mensahe sa `Web Worker` at natatanggap ang dalawampu bilang mensahe ng resulta. Ang main thread at ang `Web Worker` ay nagkakausap sa pamamagitan ng pagpapadala at pagtanggap ng mga mensahe upang humiling at tumanggap ng resulta ng pagproseso. Ang `Web Worker` ay nagbibigay ng mga sumusunod na pangunahing tampok: Post message at on message. Ginagamit upang magpadala at tumanggap ng mga mensahe sa pagitan ng main thread at ng `Web Worker`. Magpadala ng data gamit ang post message at tanggapin ito gamit ang on message. Kalayaan ng thread. Ang `Web Worker` ay gumagana ng ganap na hiwalay mula sa main thread. Dahil dito, ang mga variable at function na tinukoy sa pangunahing thread ay hindi maaring ma-access. Ang kinakailangang data ay kailangang ipasa gamit ang post message. Pag-import ng script. Upang mag-load ng external na mga script sa loob ng `Web Worker`, gamitin ang import scripts.
Bilang alternatibo, maaari mo ring gamitin ang import gaya ng ipinapakita sa ibaba. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng type module sa argumento ng new worker, maaari mong ituring ang worker bilang isang S-module at gamitin ang import syntax. Tingnan natin ang mga pagkakaiba ng web worker at mga async na function. Una, tingnan natin ang mga katangian ng web worker. Paghiwalay ng thread. Ang web worker ay nagpapatakbo ng JavaScript code sa isang hiwalay na thread. Ito ay nagbibigay daan sa pagproseso ng mabigat na kalkulasyon nang hindi hinaharangan ang pangunahing thread, U I thread. Sabay-sabay na pagproseso. Ang paggamit ng web worker ay nagpapahintulot sa mga JavaScript program na magsagawa ng sabay-sabay na pagproseso sa maraming thread. Komunikasyon sa mensahe. Ang web worker at ang main thread ay hindi direktang nagbabahagi ng datos at nagpapalitan ng mga mensahe gamit ang post message at on message. Hindi maaaring mag-access ng U I. Ang web worker ay hindi maaaring maka-access sa D O M, kaya hindi nito direktang mamamanipula ang U I. Ang web worker ay angkop sa mga sumusunod na kaso. Ito ay angkop para sa mga mabibigat na proseso ng komputasyon tulad ng pagproseso ng imahe, pagsusuri ng data, at encryption. Ito ay maaaring gamitin kapag ayaw mong harangan ang pangunahing thread. Susunod, tingnan natin ang mga katangian ng mga async na function. Pagpapasimple ng asynchronous na pagproseso. Ang async function ay isang syntax upang gawing mas madaling basahin ang asynchronous na pagproseso, at gumagamit ito ng promise sa loob. Isang thread.
Lahat ng async function ay tumatakbo sa main thread. Kaya't kailangan mong mag-isip ng mga paraan upang maiwasang harangan ang U I thread. Mainam para sa mga operasyon ng I O. Ito ay angkop para sa mga asynchronous na gawain tulad ng komunikasyon sa network at pagbasa ng file, ngunit hindi para sa mabigat na kalkulasyon. Ang mga async na function ay angkop sa mga sumusunod na kaso. Ito ay angkop para sa komunikasyon sa network gaya ng mga tawag sa A P I. Ito ay angkop para sa pagbasa at pagsusulat ng file gamit ang browser apps o Node dot J S. Para sa mga gawain na mabigat sa C P U, maaari mong gamitin ang `Web Worker` upang bawasan ang bigat sa pangunahing thread. Sa kabilang banda, para sa komunikasyon sa network o mga operasyon sa I O, maaari mong gawing mas simple ang iyong code gamit ang async await. Sa pamamagitan ng tamang pagsasama ng dalawa, maaari kang makamit ang epektibong asynchronous na pagpoproseso. Tingnan natin ang isa pang halimbawa ng paggamit ng `Web Worker`. Ang susunod ay isang halimbawa ng pag-offload ng mabibigat na pag-compute. Ang code na ito ay isang halimbawa ng paggamit ng `Web Worker` upang ihiwalay at isagawa ang mga mabibigat na gawain tulad ng pagkalkula ng Fibonacci sequence mula sa pangunahing thread. Ang susunod ay isang halimbawa ng pagpapadala at pagtanggap ng mga mensahe sa pamamagitan ng pagtukoy ng pangalan ng gawain. Ang code na ito ay isang halimbawa ng pagdidispatch ng proseso batay sa pangalan ng task sa mensahe, kung saan ang `Web Worker` ay nagbabalik ng resulta ng pagkalkula o error sa pangunahing thread kasama ang pangalan ng gawain. Kapag gumagamit ng `Web Worker`, tandaan ang mga sumusunod na punto. Hindi maaaring maka-access ng D O M.
Hindi maaaring mamaniobra ng `Web Worker` ang U I o maka-access sa D O M. Ang manipulasyon ng D O M ay kailangang gawin sa pangunahing thread. Karagdagang gamit sa komunikasyon. May kaunting overhead kapag nagpapalitan ng datos ang main thread at ang `Web Worker`. Maaaring maapektuhan nito ang performance, lalo na kapag madalas na nagpapalitan ng malaking dami ng data. Patakaran ng parehong pinagmulan, same origin policy. Ang mga script ng `Web Worker` ay sakop ng patakaran ng parehong pinagmulan, same origin policy. Ang mga script ay hindi maaaring i-load mula sa iba't ibang mga domain. Ang paggamit ng `Web Worker` ay maaaring mapabuti ang pagganap at kasagutan ng iyong aplikasyon, ngunit mahalagang gamitin ito ng tama isinasaalang-alang ang mga limitasyon tulad ng kawalan ng kakayahang manipulahin ang D O M. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.